thousand two romantic drama film na ito ay pinagbidahan nina Claudine Barretto at Aga Muhlach. Kids, camera, action!
Di mo dapat sinabi yon. Ang alin na maganda ka? Nakakahiya, no? Isn't that so Filipino? Bakit ka mahiya sa totoo? Besides, I really find it weird. You know, you're next to Kizzy, right? Di ba nga ikaw ang maid of honor niya? Walang mag-aasikaso sa kusina. The point is, Lena, kapamilya ka nila, hindi ka tulong.
And cut!
Nagbabalak si Wise.
Oh.
Hindi ka magtatagumpay, Wise.
<laughs> Three, two, one, action!
Lalaban, meme.
Jugs and Ion.
Kailangan kita.
Kailangan kita. Ah, naunahan kayo. Kailangan kita is...
Ay, still, still!
Yo, bakit?
Still.
Oh.
Mas kailangan kita.
<laughs> Tama na yung unang sagot. Kailangan kita is correct!
Yes!
Kala ko si Wise ang kalaban ko. May mga traidor pala dito.
Oo, may mas mabibilis ang kamay.
Paano yung nalaman yung kailangan kita?
Panood mo yung jokes?
Si Ion may alam eh. Si Ion may alam eh. Oh.
Huwag na tayo lumayo, huwag na tayo magsinong. Ate Alex!
<laughs>
Hindi, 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 joke lang, hindi, hindi, joke lang.
Ano yung istorya niyan?
Sa paligid, sa paligid, sa paligid.
Ano yung istorya niyan? Ano yung niluluto nilang pagkain dyan?
Bopis!
Oh, Chisera kayo?
Papaitan!
Laeng ang niluluto nila dyan.
Iba yung, iba yung napanood mo sa panood ko, babe.
Ano ka ba?
Ah, iba daw.
Ano niluluto sa napanood mo?
Papaitan!
Di ba pulutan yun?
Taga saan sila? Saang probinsya yan naganap?
Ano, Cavite?
O, tamo, Chisera ka.
Lumipat
Ano ba dapat?
Sa Albayan.
Ah, sa Albay ba? Oo naman eh.
Ah, sa Albay.
Baka iba yung napanood natin.
Sisig, Pampanga yung sisig.
Anong suot ni Claudine nung nag-aaway sila, nung nagluluto siya ng Tama.
Duster! Naka-duster.
Anong kulay? Anong kulay?
Basta bula-bulaklak na duster tapos ano, kawali.
Wala, puti. Puti siyang kamison nun.
Dilaw, dilaw, dilaw yung
At saka, yung kilay ni Claudine, ano yung kulay ni Claudine?
Niluluto- yan sa ano, sa uling.
Makapal o manipis?
Alin, alin?
Yung kilay ni Claudine, makapal o manipis?
Makapal pa, bata pa siya dun.
Hindi, manipis na yung kilay niya.
Ano kasi nineties nun eh.
Oh, one line na.
Oo, kasi yun yung pelikulang iba, bawat sequence iba-iba yung kilay niya.
Oo, uso na yung one line na kilay doon. Ay, pero ang galing nyo.
Ilan, ilan taon si Claudine doon? Ilan taon?
Ano?
Ilan taon? Ilan taon?
Sino?
Si Claudine.
Hindi siya nag-birthday nung nag-pass.
Kasi hindi nag-birthday!
Ay, Claudine. Ano ba pelikula pinanood nyo na sabay?
Ha?
Ano pelikula pinanood nyo sabay?
Titanic.
Ah, Titanic.
Tapos sabi niya, kamukha ko daw si Rose.
Oh.
Rose. Nung matanda na, yung naglaglag na ng
Grabe naman!
Si Derek Rose.
Oo, nung naglaglag na ng ano, kwintas.
Sinong Rose? Derek Rose?
Ha? Wow.
Donita Rose, grabe naman.
Si Ate Rose.
Ay!
Ate Rose, yung makeup artist niya.
<laughs>